Hello mga kaching! Kumusta kayo? Ah, nandito na naman tayo, balik naman tayo. Ngayon lang tayo nakabalik. Pakabot na las, uh, mga ching, may pinadala sa akin yung Lazada. Di ko alam kung ano to. Kasi i-endorse ko daw yung tinitinda. O sige na, kunin mo yan, kunin mo yan. Ayan, punta ka dun. Kunin mo yan. Yun, dun. Kunin mo. Ito, ito, ito. Akin na yan. Oh, ito mga ching. Ah, ano to?
Ito.
Mag-unbox tayo. Bubuksan natin itong pinadala ng Lazada na nakapangalan sa akin. Ayan, oh. Nakapangalan sa akin.
Mo.
Ah, sino nagpadala na ito? Ano yung pangalan? Ah, maganda daw to. Di, legit to legit. Ah, screen protector at ano sa ano natin sa sa cellphone, matte ceramic, yung pang ano pang tempered sa cellphone natin sa salamin. Hindi daw to na ano napuputol na, na ano daw to. Tingnan natin kung ano to. Baka ayan, ayan. Tingnan natin kung ano to. Dalawa pala to pinadala sa akin. Uh, Vivo Y twenty ceramic tsaka Vivo Y thirty-five. Ayan. Vivo Y thirty-five tapos Vivo Y twenty. Ito daw, uh, yan oh, nakasulat to. Matte film, matte film ceramic anti-shock screen protector. Ayan. Titingnan natin. Uh, bubuksan ko yung para dyan sa cellphone ko. Kasi basag na yung screen protector ko eh. Mga ching. Ay, maganda mga ching. Talaga mga ching oh. Talagang huwag kang magalaw. Ayan mga ching oh. Oh. Solid. Hindi kagaya ng screen protector na binili ko na yan ng ano, pag nahulog, biak kahit mahina lang. Ito, ito. Labas natin. Talagang solid oh. Talagang natitiko. Oh. Maganda, high-tech na.
Hmm, ganito pala to mga ching. Kaya bumili, bumili na kayo ng ano, mga ching. Ceramic screen protector. Magpabudol na kayo. Itong dalawa, di ko alam kung sa Lazada kasi iba-iba yung price. Ito dalawa, eighty-one. eighty-one lang dalawa.
One,
Mm-mm. Dalawa lang mga ching. Legit mga ching. Ito daw anti yung magkagasgas. Hindi na ito nagagagasgas, madulas. Pag yung tubig, nadudulas lang din. Kaya magpabudol na kayo ng matte film ceramic screen protector mga ching. Ah,
three,
yung isa,
three,
ano to? Vivo Y twenty S o Vivo Y twenty i kasi parehas lang naman sila ng sukat eh.
five.
Sa asawa ko to, sa cellphone ng asawa ko. Magpabudol na rin kayo mga talagang legit. Oh, nababali oh, yan oh. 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 Diba?
Bye bye.
Magpabudol na kayo mga ching. Talagang solid. Okay mga ching ha.
Okay.
Ingat, bye-bye. Like and subscribe.
Bye bye.
Bili kayo dito sa Lazada lang.
Bye.
Para iwas budol tayo. Oh, di ba? Iwas tayo sa scammer. Sa Lazada. Oh, Lazada baka naman nag-endorse ako sa pangalan ninyo. Oh, di ba? Sa store ninyo. Okay mga ching, ingat, bye-bye. At yun lang. Kumusta sa inyo lahat? Ngayon lang ako naka-ulit naka-upload. Tsaka medyo busy na rin tayo sa trabaho natin. Hindi natin na naasikaso yung mga vlog-vlog na ganito. Tsaka kahapon pa to dumating eh. Kaya lang, ngayon ko lang naisipan dahil sa busy. Ngayon ko lang nag-unboxing. Okay mga ching. Ah, mamaya pag nagpalit na ako ng o bukas, bukas ko pala siguro palitan yung screen protector ko sa cellphone ko.
One, two, one, one, two, three, four, five.
Mag-video din ako para makita nyo naman yung finished product pag nakadikit na kung gaano kaganda, di ba?
One, two, four, four, six, seven.
Okay mga ching, bye-bye, ingat.
Bye-bye.
Uh, like and subscribe kayo sa YouTube channel ko, Ganex T V Vlog.
Subscribe sa vlog.
Uh, doon sa YouTube channel ko, tsaka dito sa Facebook ko. Follow lang kayo.
Yo.
Sana huwag kayo magsawang sumuporta sa akin, mga ching.
Okay.
Love you mga ching, bye-bye.
Bye.
Thank you. Ito lang, basta legit, legit. Oh, legit. Screen protector, hindi na, kahit mababagsak to.
Lego. Two.
Hindi daw.
Hindi yan.
Kahit, kahit anuhan daw ng ano to eh, ng martilyo. Ewan ko lang, wag na naman nating pukpukin, baka masira yung cellphone natin eh.
Wag mo.
Okay mga ching ha, bili kayo ng
No.
one hundred D matte film ceramic screen protector. Okay mga ching. Ingat, bye-bye. Ang, ang likot ng anak ko.
Bye-bye.
Bye-bye mga ching.
Oh, bye-bye.